Milingkod na sa katungdanan sa Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Diin una niyang gipaniguro ang kahapsay sa pagpadagan sa City Hall, ilabi na ang mga departamento kansa mga labaw, lakip sa napahamtangan sa 6 ka buwan nga preventive suspension ni suspended Mayor Mike Rama. Gimando usab niya ang pagpasweldo sa upat ka mga empleyado nga nireklamo sa anti-graft office. Sayran nato ang detalye niya report. Gipanguluhan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang flag raising ceremony sa Plaza Sugbo ganinang buntag nga gitambungan usab sa mga kawani sa City Hall ug mga miyembro sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Diin gipadayag niya nga padayon ang pagserbisyo sa mga Sugboanon. Gitigom usab ni Garcia ang tanang mga department heads apan gi-off limit kini sa mga sakop sa media. Giadto usab ni Garcia ang City Assessor's Office diin apil sa gisuspenso sa Ombudsman ang OIC niini ug laing lima pa ka mga sakop sa maong buhatan. Didto nahimamat sa mayor ang tulo sa upat ka mga kawani nga mireklamo ngadto sa Ombudsman kay wala sila swelduhi sa napo ka buwan nga maoy nakaingon sa 6 ka buwan usab nga pagkasuspenso ni Mayor Mike Rama ug laing pito pa ka mga opisyal. Gipasalig ni Garcia nga hingpit nga ma-release ang nahabiling 6 ka buwan nga sweldo sa naasoy mga kawani.
And then by Monday, at the latest, ang upat ka empleyado will be paid.
Ako ni sponsor sa resolution for the charging of their salaries katong 2023 nga wala madawat nila. So I will push for the approval of that resolution.
Pasalamat kami. Pasalamat kami. Dako kay pasalamat yun. Nga makuha na gyud, ma-release na.
Para sa ako, na-resolve na to sa ako, pero mao nang karon lang lagi na nakatag sa media, then ma'am, kanang dili jud ako ang gakatag ana.
Nimando usab ang mayor nga imbestigahan ang nadawat nga pagpanghasi sa mga reklamante. Diin gitahasan niya ang Human Resource Department nga mosumiter og report sulod sa 48 ka oras.
Kinahanglan dili mahadlok ang atong mga empleyado nga motrabaho because that is their mandate and they were hired to do their jobs.
Kasamtangang gitudlo ni Garcia silang Attorney Christine Batukan isip City Administrator hulip sa nasuspensong si Attorney Colin Rosell. Sam Salimbago ang Chief of Staff ug Lisel Calamba ang OIC City Assessor kinsa admitidong dako kaayo ang iyang trabahoon apan iya kining himuon alang sa mga Sugboanon.
Gidawat naman ako gyud ning buhaton.
Magpabilin si Acting Mayor Garcia sa Vice Mayor's Office ug dili tandugon ang kasamtangan nga set-up sa Mayor's Office. Sa pangutana kung aduna bay lahugay sa mga departamento,
As I've said, I don't want to rock the boat because I want everything to happen smoothly. But along the way, if I feel that there is a need for a change, especially in the department head, I will change.
Ang problema sa tubig ug kahuot sa traffic ang prioridad sa pagduma ni Garcia sa syudad. Samtang mipagawas og good news ang acting mayor nga madawat sa mga kawani sa City Hall ang usa ka buwan nga mid-year bonus karong Mayo 15. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.